Sa Alabang na naman kami pupwesto ngayon ng pagtitinda nitong biryani. 40 tubs nga yung pinrepair ko para nga itinda sa Alabang kasi kaya naman yung ipaubos. So sa mga nagtatanong po bakit hindi na po kami pumupwesto sa Sucat, ayaw na din kasi kaming papwestuhin doon at saka ang gusto pati nila araw-araw kami ngang magtitinda doon. So yun, kaya ang ginagawa namin, nagpapa-order na lang kami sa Sucat, then i-deliver na lang namin. Kaya pag weekdays, halos araw-araw talagang nasa Sucat nga kami para nga mag-deliver. At sa mga followers ko po na mga taga-Sucat at gusto pong umorder ng biryani, message lang po kayo sa biryani page. Mag-a-add lang po ng 20 pesos para sa delivery fee. 4:30 nga nakarating na kami sa Alabang. Si Jinea naman, nauna nga siya dito. Pero pagdating namin dito sa pwesto, wala nga siya kasi bumili raw siya ng maiinom. Yung una nga naming customer, ilang linggo na nga daw siyang nagke-crave nga nito kasi nga nakikita niya nga kami na nakapwesto nga dito at ito nga yung tinitinda namin. Tinanong nga niya kami kung halal daw ba tong tinitinda nga namin. Sabi ko nga sa kanya, halal naman to kaya wag siyang mag-alala. Namamahalan nga siya sa 100 kaya ang sabi nga niya, ihingi raw siya ng tawad. Binigay ko nga sa kanya ng 90 kasi nga gustong-gusto nga niyang kumain at naglilihi na nga daw nga siya dito sa biryani. So yung tingin ko naman eh nagjo-joke lang din siya. Pinahawak nga saglit kay Jinea yung camera din. Ayan na yung kinalabasan kaya hindi talaga siya pwedeng mag-video kasi nga ganyan yung mangyayari. Pagkalatag nga namin, umuwi na rin nga sila Geraldine kasi kami lang naman ni Jinea din talaga yung magtitinda. Nag-giveaway na nga siya kay Jinea at kay Gerald na sila nga yung mga kasama ko sa pagtitinda nga sa San Pedro at Alabang. Para nga may pera din sila. Siya naman kapag ka weekdays nga kapag nagde-deliver kami. Napadaan nga dito sila Echo, yung dati kong kasamahan sa Burlington. Bumili nga sila nung asawa niya at gusto daw nga nilang matikman. Si ma'am naman na taga Soldiers, nagpa-reserve naman siya ng dalawang chicken at saka isang beef. Sa kakapanood nga ng vlog ko, nag-crave nga siya nito. Nung nakaraan pa nga siya nag-message, nagtatanong nga siya kung kailan kami pupwesto ng Alabang. First time nga nilang makakatikim kaya nagpaturo nga siya kung ano ba yung ginagawa dun sa salsa. Sinabi ko nga na tinatoppings yun dun sa manok or sa basmati rice. Kasama nga yung lemon. Mas masarap kasi talaga yung biryani kapag ka pinigaan nga ng lemon.
So yun ma'am, shout out sa'yo. Salamat po sa suporta.
Sana masarapan ka po katulad din ng iba. Isa naman naming customer, nagtatanong nga sila kung hanggang anong oras kami nandito kasi babalik daw nga sila para nga bumili.
Sabi nga namin kung magtatagal nga sila, baka hindi na nila kami maabutan kasi nga mabilis din maubos. Kaya bumili na din sila.
Nung nakaraan may nagpa-deliver banda dyan sa may Kupang and pinapatakpan niya palagi yung mukha niya. So yun, ayaw niya kasing masensored. Kaya nung nakita ko nga siya, sabi ko alam ko na yung gagawin ko sa video. Napatawa na nga lang nga din siya sa akin. Bandang alas 6 nga, mauubos na nga yung paninda at inaantay-antay na lang din namin yung mga nagpa-reserve. Nagchat nga sa amin si Geraldine na mag-ready kami ng tatlong tub kasi pipick upin nga ng Lalamove. Saya na naman nga ni Jinea kasi ubos na naman yung paninda namin ng maaga. Buti na nga lang nga din at hindi rin nagtagal yung mga nagpa-reserve. 6:30 nga dumating na rin yung rider na pipick up nga ng biryani. Pagkatapos nga ay nagligpit na rin kami.
Alas 7:30 nga ako nakauwi ng Katarungan dahil na-traffic ako pa uwi. Ka-meet up ko rin nga dito yung kaklase ko nung second year.
Pangalawang
Bili na nga niya to, nagkwentuhan lang din kami ng saglit.
Nung
Unang bili kasi niya, kapatid nga yung nag-pick up. Kaya ngayon lang din talaga ulit kami nagkita. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!